Ay, gasol po kay Tazyo TV.
Bilis! Bilis!
Bilis. Ganda rin po talaga sa, syempre.
Gasol. Wala na daw gasol.
Order ka sa Kidlat. What? Order ka sa Kidlat, tapos wala palang gasol.
Hello, Kidlat. Pa-deliver po ng gasol dito kay Tazyo. Clemente Compound. Dulong bahay.
Oh, shit! Oh, shit!
Salamat po.
Gasol po kay Tazyo TV.
Bilis! Bilis!
Bilis. Oh, shit! Syempre. Kidlat po App Store. Saan po ba ito lalagay?
Dito po. Dito na lang po.
Basta po sa Kidlat. Sa tawag niyo lang po,
Magaling kang kupal ka.
Saan po ba ito lalagay?
Sa kusina po. Yan po. Thank you.
Ay po, maraming maraming salamat po. Bigla na lang po ako mawawala.